Ayan mga sakto ah. Tinikman ko rin yung mga pagkain dito sa Mahogany, no? Masarap talaga yung mga pagkain nila, no? Tsaka sobrang mahihilo ka dahil kasi marami kang pagpipilian, no? Kasi yung mga ano rito, mga staff dito, sobrang friendly nila at saka aalokin ka talaga nila, no? Kasi dikit-dikit yung mga ano rito, yung mga kainan dito, kaya kanya-kanya karisma, no? Para mapansin mo sila at mapakain ka nila. Kaya dito
Isang pasasalamat ang naisip parating sa isang hulog ng langit ang biglaang dumating. SaktongGwapo ang pangalan, tiyak inyong kagigiliwan. Ang kanyang kagwapuhan ay pinag-aagawan ng mga bata, matanda, may ngipin o wala, babae at lalaki, lalo na't mga bakla. Laglag panty ang lahat kapag siya ay nasisilayan. Yan si SaktongGwapo, tunay niyong kagigiliwan. Sa kabila ng pagiging kwela, siya'y ating maaasahan. Hindi lang basta matulungin, isa ring tunay na kaibigan.
Smile. Kaya binablog ko lang ate.
Pwede kayo bumili ng sabaw, sir. Gulay pag gusto niyo pa po. Tsaka may free kaming coffee barako.
Ate, iba-vlog natin.
Sige, sir.
Ayan, kaway ka ate. Ayan.
Sir, nakita ko na, sir.
The best, the best. Salamat ate, salamat.
Thank you, sir. Bossing, pwede pa-picture kami.
Ayan, yan po sila. Mabait po yan. Ayan yung mga staff po nila. Ayan. Ito po yung kanilang mga store. Ayan. Len Kitchen. Tsaka Jindy's Eatery. Ayan. Ayan, marami kayong pagpipilian dito. Ayan. Puntahan niyo po yung kanilang store. Matatagpuan dito sa Mahogany. Ayan. Ayan po yung magsaserve sa inyo. Yung dalawang maganda na yan.
Hello po, kain na rin kayo dito.
Ayan. Hello.
Kain na po kayo dito. Masarap ang bulalo namin dito. Yes. May free coffee barako.
Ayan mga sakto ah. Tinikman ko rin yung mga pagkain dito sa Mahogany, no? Masarap, masarap talaga yung mga pagkain nila, no? Tsaka sobrang mahihilo ka dahil kasi marami kang pagpipilian, no? Kasi yung mga ano rito, mga staff dito, sobrang friendly nila at saka aalokin ka talaga nila, no? Kasi dikit-dikit yung mga ano rito, yung mga kainan dito, kaya kanya-kanya karisma, no? Para mapansin mo sila at mapakain ka nila. Kaya dito sa Len's Kitchen at saka Jindy's Eatery, Eto, yan. Napaka-solid. Masarap. Kasi dito merong kalderetang kambing at saka bulalo. Sobrang solid, mainit-init pa mga kasakto. Kaya tsaka itong ayan, kambing, kalderetang kambing, paborito ko. Kaya, ayan, kaya mga kasakto, punta kayo dito sa Mahogany, no, Market. Matatagpuan dito sa Tagaytay, no. Tara na mga kasakto, kain na tayo. Gutom na ako kanina pa. Sarap. Paborito ko okoy, oh. Pati na yung natira sa okoy, naka tatlong okoy na kami.
Okay na.
At yan mga kasakto, no. Ito ang number one na paborito ko na dito, no, sa Mahogany Market, no. Meron silang libreng kape, no. Alam niyo naman na sa mga nakakilala sa akin na mahilig ako sa kape, no. Meron silang libreng kapeng barako ng Batangas, no. Kaya ito mga kasakto, no. Ganito lang siya kaliit. Sobrang nakita na ko at masarap naman ang kapeng barako.
Naputol ko na eh.
Ayan mga kasakto, nandito ako sa Mahogany, ayan, market, no. Ayan, ito po, dito niyo makikita yung iba't ibang klaseng pamilihan dito sa Tagaytay, no. Sobrang daming pagpipilian, especially sa mga pagkain or yung mga pasalubong, no. Ayan.
Masarap mamili rito kasi medyo konti pa yung tao. Pero pag weekend daw, marami daw tao dito. Kaya ordinaryong araw ngayon, Thursday, yan, okay na okay talaga mamili. Tsaka masarap yung mga bulalo nila rito. <laughs> Sobrang busog ko sa bulalo pa lang. Ayan, ikot-ikot lang tayo. Tara, samahan niyo ako mga sakto. Vlog ko lang ate.
Sige, sir.
Pa-vlog ko lang ah.
Ayun po, medyo naikot na natin. Ayan. Hinahanap ko lang kung saan kami nakapark. Naiwan na yata ako ng mga kasama ko. Ayan. Wait lang. Hinahanap ko saan ako nakapark. Ayan. Abuti nga na kami ng hapon eh. Ayan, yan po yung kanilang. Salamat ate.
Hindi hukayin na. Doon na sa hukay, bibiakin yung plastic.
Oo.
Saka tatanggalin gano'n.
Saka tatanggalin, oo. Diba sir, ang dahon ng ano, ito po yung seedless pahaba. Ito naman po yung ordinary.
350 ito.
Ayan po, dito po ako sa ano, sa mga
Oo, yan po yung ito naman sir, mura lang naman.
halaman. Ayan.
Ah, mas mababa ang price ng ano, ganito
Kung gusto niyo yung mga halaman na
Mas mababa ang,
kaysa variegated.
grafted, no?
Doble pala ang presyo ng variegated.
Ayan, oh, mga madali nang patubuin.
mura po kasi ito eh.
Dito lang matatagpuan niya sa gilid ng mahogany.
Ano din yan? Grafted din ba yan?
Ayan.
Budding po tawag namin sir dito.
Ayan, ito po si Ate Rowena, ayan.
Budding naman.
Yung mata ng ganito, mata ko nito sir, lima yan.
Tinik.
Oo, grabe. Alam naman sa
Paho.
Oo, meron
Sige, hanapan mo pagka nag-text ako sa'yo, ha?
Paho. Meron na po sir, meron kami dun sa ano.
Ah, meron kayo. O, sige, sige.
Mga ilan kaya sir, para i-reserve mo na lang.
Sige. Paho siguro mga... Hindi, gusto
Unang-una sa lahat, magpapasalamat lang ako, lalo na sa mga tao na niwala sa talento ko. Tulad ni SaktongGwapo sa pagtulong mabilis, kahit na anong mangyari di kanya matitiis. Handa kanyang tulungan sa gitna ng kagipitan, kahit anong estado, mahirap ka man o mayaman. Ginoo pero medyo basta siya ng trademark ni SaktongGwapo. Ngunit kapag tumulong, bukal sa kanyang puso. Isa ako sa magpapatuloy sa pagtulong niyang wagas, dahil nakilala ko siya bilang taong may bukas palad para sa mga maralitang katulad ko. Kung Politiko ka lang tol, sa'yo ang boto ko. Kaya mga kababayan, si Geography ay pakinggan. Saktong Gwapo ang tutulong para sa kinabukasan. Ako, ikaw, tayo, sila, lahat tayo'y magkaisa sa pagtulong ni Saktong Gwapo, suporta ang ipadama. Halina't sama-sama tayo na't magkaisa, sa pagtulong ay maaasahan siya. Saktong Gwapo ang pangalan, wag na wag niyong kalimutan, pagkat tayo ay kanyang tutulungan.
Isang pasasalamat ang naisip parating sa isang hulog ng langit ang biglaang dumating. Saktong Gwapo ang pangalan, tiyak inyong kagigiliwan. Ang kanyang kagwapuhan ay pinag-aagawan ng mga bata, matanda, may ngipin o wala, babae at lalaki, lalo na't mga bakla. Laglag panty ang lahat kapag siya ay nasisilayan. Yan si Saktong Gwapo, tunay niyong kagigiliwan. Sa kabila ng pagiging kwela, siya'y ating maaasahan. Hindi lang basta matulungin, isa ring tunay na kaibigan. Halina't sama-sama kaisa ang bawat isa, pagmamahal sa ating kapwa tayo na tipadama. Saktong Gwapo, isa sa klabot sa mundo ng YT. Sa bawat paangat, sure ang banana nyo dadami. Kaya't kung may problema ka, tawag nila si Saktong Gwapo. 100% siguradong to the rescue.
Halina't sama-sama tayo na't magkaisa, pagtulong ay maaasahan siya. Saktong Gwapo ang pangalan, wag na wag niyong kalimutan, pagkat tayo ay kanyang tutulungan. Halina't sama-sama tayo na't magkaisa, sa pagtulong ay maaasahan siya. Saktong Gwapo ang pangalan, wag na wag niyong kalimutan, pagkat tayo ay kanyang tutulungan.